Park mo na din, eh. Oh.
Beep, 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 beep.
Bibip, bibip. Oy, bongga. <laughs> Oy, ang bilis mo na eh. Tama na.
Come.
Ha?
Yero pa.
Gandang buhay ka, bebe. Merienda. Nakimerienda ako dito. Sopas. Max, ikaw, wala ka bang nararamdaman? Parang nagano ka ng dugo, ah. Inaway po siya. Parang may buong dugo na gano.
Suka?
Hindi ko alam, baka sana may nakain lang siyang ano, no?
Hindi yan. Kung may ano yan, hindi yan yan yan.
Kaya masigla naman eh.
Baka hindi si Max ang naglaba.
Siya! Si Chichi sinabi niya din. Nag, inaway kasi ito ng, yan ni Shadow, go. Okay ni si Shadow eh. Eh Max, pemugbugre. Uning, di ba, nag-inhit po kasi mga babae dito. Yan. Inaway siya. Wala, Max. Ninoy, Max ne. Oh. Sabi ko na eh, dumudugo yung bibig niya kanina. Pero ngayon walang wala naman. Sana may kinain lang, no? O, ingatan nyo naman halaman ko. Ba't sinasandalan nyo naman? <laughs> Pinapatibag ko na tong mga kulungan. Wala naman ako kinakain, Max, na mabibigay sa'yo. Sopas lang to eh. Hindi ka naman pwede ng buto. Di pa ako, ano, di pa inakyat doon kasi galing akong bayan. Nag-check ako ng, nag-inquire ako sa may, sa internet namin. Wala-wala. Lilipat sana kami ng iba. Kaso malayo daw kami. Hintayin daw pala, bebe. Hintayin daw yung subdivision. <laughs> Baka daw ma-approve na. Ang tagal. Tapos kinuha ko din yung plaka ni Pretty. Nandyan na. Ngayon pa lang nagkaplaka. Ang tagal na, no?
Tinawagan mo pa si Colonel Bosita.
Hmm. <laughs> Saan nakukuha ng ano nun?
Alin? Cycle park.
Dapat yung sa dulo nakarampa. Nekon Jun? Yung dito oh, simento, parampa. Ay, oh, oh, rampa yung house ka rin, di ba? Para pag nakakartilya sila, halimbawa yung mga, mga baboy na kinatay, diretso.
Dire-dire.
Nanggan, ah, magkain na ka, Konjun?
Oh, magputing
Ah, dyan.
Ah.
Okay. Dito, parang storage na din, no? Pwede. Ng mga feeds. Hmm. Kasi ito, akala ko banda dun. Pero okay lang naman dyan kasi madyan, masyado naman malaki yung space pa. Ito, nagpapa, ano ako ng pader dito. Mga, di ko sure kung gaano kataas. Basta't ma-block lang yung bubong na to. Siguro seven, mga eight feet. Nano kang high height, Nel? Height mo? Five. Five na, no? Five eight? Mga, mga eight feet siguro. Mga tashita, seven or seven and a half. Wala pa kayong nakitang kayamanan? Ala pa? Naka, di na pala tambakan. Dito na yung magiging daanan sa baba. Alin? Ayan, kayamanan natin yan. Nung ano, nagkalakal kami. No, ni Rizal ka rin. Kamustahin natin si Rizal. Ay! Ay, bagong bahay. Mga choy-choy ito ah. Gaganda. Parang hamster.
Kapag mo na yun. Ayan. Katog na.
Sarap ng dahon, no? Munggo. Sa munggo, ah. Sarap niyan. Bagong ano ng mulberry. Tignan niyo yung bayabas, kinain na sa taas. Ah.
Daming bunga. Tignan niyo yung tatlong marites. Ay, alam ko na bakit lumabas sila. Kasi ayaw nilang mahingan sila ni Rowan. Diba? Kasi si Rowan, kinain niya na yung kanya kanina. So, lumabas ang mga to. Baka may humingi. Sino nagtali ng buhok ni Queen Queen? Ang, tingnan niyo si ano, ang galing. Si Ma, gawin mo nga sa akin yan. <laughs> Ang galing ah! Ah. May talent ka sa ganyan, si Ma. Dati ang galing ko rin magganyan-ganyan. Ngayon, medyo nakalimot na ako.
Maging lola na yun.
<laughs> Lola na daw kasi ako, sabi ni Chichi. Pero dati nung kina Jamie, ayan. Kina Jamie, kina Osh. Mahilig ako magtali-tali. Chichi naman, natatali ko din. Kaso siya, ayaw niya na ng ano, pag may mga ano lang, dun lang talaga ginagandahan yung tali pag may mga special occasion sa school. Pero pag simpleng pasok lang naman, ano na lang, yung normal lang. Kasi pag ano, tinagalan ko yung pagtatali ng buhok niya, maano din siya sa time.
Ah.
Sinasabay ko lang kasi pagtali habang nag-aalmusal siya.
Mm.
Mmm, yummy! May thank you kayo kan kay ano, kay Papa.
Pero, minsan hindi.
Binili niya kayong ice cream. Tapos, anong sabi sa inyo? Pag kumain kayo, yung mga balat nyo,
Tatapon.
oh, saan tatapon? Sa fish pond.
Masulaan!
Ah, kala ko sa fish pond. Ang tinatapon sa fish pond, ano?
Para doon sa das ano?
Anong itatapon sa fish pond? Salamin.
Hmm?
<laughs> Ginagamit mo pa yung salamin mo, Queen. Yung binili kong salamin sa kanya. Pagkabiling pagkabili ko, inulog niya sa fish pond.
Hmm.
Hmm, sa ano ko pa naman yan binili? Sa Miniso.
Niso ano?
Miniso. Powerpuff Girl. Oo.
Bilisan natin.
Pupunta kami sa TikTok Road pero hindi namin sasama si Queen. Kasi, ah, mapigtas yan. Mahulog ka. Kung naalala niyo po, di ba, nakita natin si Queen Queen nung nag-night market tayo. Tapos tinatawag po natin siya, hindi man siya namamansin. Nesi ma?
Ma!
Oh.
Ma, sabi ko, sabi ko.
Mm-mm. Queen, kini ba mo?
Nung pinansin niya na, nung pinansin, nung, nung napansin niya na ako, ma, sabi ko, tapos tula ko kaya.
Gumano siya? Tumingin siya, nagdila siyang ganon. Mm.
<laughs>
<laughs> Si Queen Queen, <laughs> kamukha rin, kamukha niya si ano, sila ni ano yung magkamukha ni Muro.
<laughs>
<laughs> Kaya mo naman to.
Mag, yung, yung magkaiba lang yung kulay.
Oo, maputi lang si Queen kay Muro. Pero Xerox, lalo na pag walang bangs, kaya hindi, kaya, ah, hindi mo bate.
Mukhang ampon, ha? Hindi kita bati.
Pero kamukha mo pa din, kahit hindi mo bate. Taas mo yung bangs mo, bes. Sasama kita sa TikTok Road. Taas mo muna yung bangs mo, pakita natin ang walang bangs. <laughs>
Kalupa na eh, kaya. Kalupa na eh, Kendra.
Si Sima tsaka si Saysay medyo mayawig. Pero, syempre, mas maganda si Sima. Dahil si Sima yung kaharap ko.
Mas talented.
<laughs> Ay, talented. At talented daw.
Sa pagtatali, sa pagtatali lang. Ay.
Kanan mo bangs mo. Sasama na kita. Bilis! <laughs> Si Chichi, kamukha niya si Mama.
Kulay lang magkaiba.
<laughs> Hmm?
Ate Chichi.
Magkakulay lang naman halos tayo.
Hmm?
Tignan mo, gusto mo bang maputi?
Ate Chichi.
Yung pag maputi, yung mga ugat-ugat nakalabas, oh. Oh, kita lagat yung...
Ay, na naman nakalabas siya sa akin eh.
Hmm. Tapos maarawan ka lang ng kaunti, maano na sa balat.
Ay. Hindi na din tutulo.
Hmm, nakaka-relax yung ano, yung panahon.
Chocolate mo na.
Nabasa ako, oh. Susunduin sana kita kasi nainip na si Rowan kanina sa school. Iwanan na sana si Chichi ni Lola Beth. Sabi ko, iyan ako na sana. Kaso naman, umuulan. Nakasingle lang ako.
Yum, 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 yum.
Nga, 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 nga.
<laughs>
<laughs> Oh, iya.
Pag yan, may gut-gut yan, Queen. Ikaw may nukleka ako.
Oh, ah. Oh, eh, ah, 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 ah. <laughs> Favorite, favorite song ni Queen Queen yun.
Ay, silim. Pati yung pangatlo ng ri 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 ri. Kani, kani. Tingko gawang kay ko. Ri ri.
Ang ganda ng bundok ko. Ayun na, si Mami. Ah, nakita niya kami dito.
Ayan na si Superman!
Ah. Pinainom ko ng gamot, iniwanan ko doon kumakain ng ice cream eh.
My God!
Pinainom ko siya ng gamot, pahirapan ngayon. Dati iniinom niya naman ng kusa. Ngayon tumatanggi na siya. Uminom siya ng para sa ubot sipon niya. Uy, kumain ka ice cream?
Ah, kumain na pala ako.
Sino nagbigay ng ice cream mo?
Ah, ningal ka.
Paano yun?
Sana, ano, maagapan naman yung, ano, inaagapan ko yung ano niya, yung sipon nung pasimula dahil pag hindi na ano, baka mauwi sa hika.
Paano yun sa Magkaka?
<laughs> Cute, cute. Ay nako, parang wala naman siyang sakit. Tingnan niyo si Queen Queen.
Bukiti!
Bukiti. <laughs> Ano yung bukiti ka ko? Butterfly. <laughs> Ano yung but ano yung butiki?
Bukiti.
Ano yung bukiti?
Ah.
Wow! Ito. Oh, masarap din tong kausap. Ah, masarap tong kasa kaasaran. What? What? What?
Ay.
Hi! Hi, vlog! Ano ko yun?
Apa na ito?
Eh, yaburan may Rowan eh, kaya paborin kasabi. Hi, vlog! Awa.
Ay!
Ay, di ba, di ba? May ano, oh. Hmm. Oh. Oh. <laughs> Rowan, sobrang ngurot mo ngayon.
Body!
Oh, wait lang, oh. Wait. Hmm. Ayan, oh. Gusto niya makita sarili niya.
Ay.
Hi! <laughs> Hmm.
Papa. Papa.
Hmm.
Uh, two.
Ay! Ang smooth ng ano, no? Skin ng mga baby. Oh. Hmm.
Sa akin, maputi.
Ay! <laughs> Oh! Ay! Nagulat ako. Exercise. Sige, magpapawis kayo. Ay, talagang ikaw naghahanap ka pa ng sasagasaan eh. Sige. Oh, nag-aaway sila sa isang bike lagi. Oh. Di ko alam, binilan pala siya ni Papa niya. <laughs> Ay, Rowan, wag mong babanggain. Baby pa yan. Ba- Oo, tingnan niyo, minamadali niya. Babanggain niya daw si Chuchay. <laughs> Bangga niya daw. Ah, ang bilis! Ro Nad! Ay, Nay!
Beep, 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 beep.
Wag mabilis, Nay! Ano, wait, wait, Nay, Nay, kabilis na.
Ah.
Nay, ba mo? Oy! Rowan, wag mong banggain! Oh, len may ano? Oh, oh. <laughs> Kaya nga dat may helmet siya. Wala pa. Ay, malaki yung ano eh. Mabigat yung... Dito ka, dito ka. Huwag magmadali, Nay. Mabagal lang. Rowan, huwag kang didikit sa kanya, ha?
Ang galing ha. Pakita mo kay Papa mamaya.
Baba.
Oo, mamaya. Nandun sa orchids niya. Nag-i-spray. Oo po. Kagaling na na pala. Ano yung kabilis kaya nagal niya? Bangga niya kami chay. <laughs> Ha? Iro. Iro.
Beep, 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 beep.
O, punta ka daw doon, doon.
Bangga.
Oh, bangga! <laughs> Nagpapangga pa. Oh, bangga!
Bangga.
Wag nang ganun. Wala nang, wala nang bangga, wala nang bangga.
Awan bangga. Awan.
Sige na, bike na lang. Mabig, mas mabigat pa yung bike niya kaysa doon kay Rowan eh. Ito kasi seven hundred lang.
Ako magaling ako dyan.
<laughs> Medyo mabigat. Yung kay Rowan, one plus daw bili ni ka-farmer. Uy! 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 <laughs> Rowan, layuan mo kapatid mo, ha?
Beep, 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 beep. Beep.
Dito ka na, dito.
Beep. Beep.
Ay, may pipe pa ron.
Beep, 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 beep.
Ayun na si Papa. Ayun na si Papa. Halika, nandito na si Papa, oh. Ang galing mo na ya. Huwag mo nang itaas paa mo. Hindi mo pa, di pa kaya. Hindi pa pwede sa'yo yun. Ginagaya niya kasi si Rowan.
Doy. Don't go, doy.
Oo, ganun ang ginagawa niya.
Don't go. Do.
<laughs>
Don't go, yeah. Yeah, don't go.
Oh, ang galing, kuya.
Didi, yeah, don't go, doy.
Ah?
Didi, yeah.
May si ah, si Tito Rizal. Wait lang, may sipon ka.
Oh, nadulas ako dun.
Bebe, tignan mo si ano, Naynay. Ang galing na pala. Tignan mo, ang bilis. Oh, woo, woo. <laughs> Gusto niya, gusto niya itaas paa niya. Di pa naman siya pwede. Anay, susubsob ka dyan. Ah, nasobrahan ka ng yabang, be.
Pep.
Rowan, please. Huwag didikit. Ako yung kinakabahan eh. Huwag mo siyang didikitan.
Papa.
Dito ka, Nay. Amoy ano dyan? Amoy isda. Amoy molasses. Fish amino acid. Sabi kong huwag didikitan si Naynay.
Ano yung may tunok na yun?
<laughs> Nakakatakot kay Naynay. Binibilisan niya.
Bilis lang yan.
Kaso, syempre, baby pa din yan. <laughs> Hanapin ko nga yung ano, helmet.
Di ka pa nakapag-transplant, no? Meron pang ano dito, oh. Ay, Ro- Rowan naman. Pasok ka na, Rowan.
Nauna. Bike ni ni, ni Ian. Ba't may tunog?
Pasok ka na.
Di kaya kaya.
<laughs> Kakatuwa si Nene.
Halaman mo yan? O halaman ni Mama.
Pasok na, Nay. Tara na.
Papa, aman yun. Aman yun. Yes.
Sabi ko kasing wag didikitan, Rowan. Nasa ano talaga si Rowan ngayon? Stage na makulit. Masusugatan kapatid mo, Rowan.
Ah, ay, no. Beep, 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 beep.
Ah, ah, ah. Gusto niya merong ano, binabangga <laughs> tsaka sinasagasaan.
Mama,
Pasok na tayo? Mm, nagyayabang pa, oh. <laughs> Oo. I-pike mo na yan. Tabi mo na. Akyat na tayo.
Saan ko ibabalik?
Doon, oh. Pike mo na doon. Huwag mo na ipasok sa bahay. Madumi na. Ah. Pike mo na din, Nay. Oh.
Beep, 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 beep.
Bibip, bibip. Oy, bangga. <laughs> Oy, ang bilis mo, Nay. Tama na.
Ah.
Ah. Dahan-dahan. Si Rowan ay mabait.
Pang. Hmm?
<laughs> Di ba? Bait ka? Mabait ka, be?
Sabi niya, konti kasi minsan makulit.
Ah.
<laughs> Ay, pinatay lang ilaw. Ah, daw? Takot ka na?
Ah. Ah, uwi na.
<laughs> Yan lang bahay mo. Bye-bye ka, bebe ka na.
Uwi na. Uwi na.
Uwi na nga.
Uwi na.
Ay, si Nene, oh. Bye-bye po ka, bebe.
Bye-bye po, bye-bye.
Tingin dito. Thank you for watching.
Thank you for watching.
God bless.
God bless.
Mama.
Mama Chuchut.
<laughs> Chuchut. <laughs> Mwah. Ay! <laughs>